So ayun, walis tambo lang po ang gusto kong bilhin pero nakabili na po ako ng mga ganito. Kaya ay nako Nini, para kayong ano-ano. So everyone, this is Neyney Wander. So for today's video, nandito kami ngayon sa tinatawag na ay mga nativelism. Oh, kasi napaka neighbor lang to sa bahay namin or sa bahay ko. So kailangan ko ng walis tambo. So mag-ikot-ikot at ito yung nabili ko. Huy, for the go. Grabe, no? So mga random lism lang ay itong lagay ng wine lism. Parang natuwa ako kasi ang dami kong wine sa bahay. So I buy this one. Tsaka it's nice. It's very, kuan ba siya? Very unique. Para siyang, basta alam na yun. So tapos ito yung gusto ko, itong tadtaran or chopping board is para siyang karne. So for the go, di ba ang daming truck. So mapapansin nyo, ayan oh. So kuan lang siya along the road. Ipakita mo yung kalsada, pre. Ayan, along the road lang. So sa gusto bumili ng mga ganyan, mga souvenir or gamit sa bahay na nativelism, ay nako, for the go, dito na kayo. Very nice, very highly recommended. Ang dami nila mga sofalism. Tapos meron sila mga hanging hammock. Ito, very perfect. Island island talaga, oh. Meron pa silang Maria ni Buhok. Ewan ko ano to. Maria Buhok for the go. And also there's a lot of kuan. Anong tinatawag nito? Basta lagay ng ilaw yata yan. For the go lang yan. So ayan, ito yung mga binili ko, natuwa lizim ako. Kaya <laughs> for the go. Ang ganda dito, grabe. Yeah, maganda yung souvenir. So maganda yung mga ganitong kuan collect kasi nga matibay na. Mamatay na lang ka. Inidili pa madaot. Hoy! <laughs> Murag tala. For the go. Diba? Ang cute. Ang daming mabibili dito. Tapos meron sila mga lechon tree, oh. So, ano pang hinihintay mo? Ara, kwan lang to. Crossing Road, Malinao, going to General Luna. Hindi ako sponsor ha, pero yun, recommended ko lang. Kasi manice, tsaka affordable lang. Kaya mo makipagtawaran, kaya affordable mo na yan. Ay, tara, uwi na tayo, pre. Ito, nabili ko. So, ayun, walis tambo lang po ang gusto kong bilhin, pero nakabili na po ako ng mga ganito. Kaya, ay, nako, Nini. Para kayong ano-ano. So, uwian na kay malapit na yung bahay namin dito. Tsaka excited ako lagyan to mga sibuyas lisim. Di ba ang cute? Uy, kagana lamang sa kinabuhi. Tara na, mag-for the go na ta. Ang dami nila, ang daming mabibili dito. Ang cute. Kaya, I love, alam mo, mahilig ako sa nativelism. Ito yung kalsada. So, mag for the go na ako. Bye-bye. This is Neyney Wander.
God, ang cute-cute niya. Ito nilagay ng wine. Di ba? Puro native. Ang nice. I like it. Wow, amazing. Good job, Neyney Wander. Good job, Neyney Wander. Good job, Neyney Wander. Good job! And that's it. Thank you for watching.